Hi guys! It's April five. Andito tayo ngayon sa Abreeza. Saan? Ah, Abreeza. Ah, maghahanap tayo ng oil. Pero saan tayo dadaan? Papunta doon. Tatawid tayo. Kasi, ayun, ang Abreeza. Mag mission therapy tayo. Wala tayong dalang oil. Gawa ng hand carry lang ang dala kong bag. At wala tayong excess luggage. Kaya eto, maghahanap tayo ngayon ng ating gagawing oil sa ating pagte-therapy. Mm, may nakahanda ng uh, luya yung B F F ko. Galing sa bukid. Ah, Ayala Mall pala siya. Abreeza Ayala Mall. Marami rin palang taxi rito. Ayun. Maganda yung kanyang place. At bago tayo mag-ikot sa loob, eh, pakita ko muna sa inyo yung lugar. Ayun. O, diba? Ay, thank you Lord. Bukas kasi Sabado, pupunta tayo ng bukid sa Toril, sa Kilati. Ang ganda ng flower, oh. Hmm. Diba? Meron din siyang playground. Ang ganda rin ng view. Hmm. Robinson din pala ang ano, ang meron dito. May kape sa kanto. Pwede na pala tayong magkape pagka may ganyang motor, oh. O, diba? Coffee shop. Nakamotor lang si kuya. O, diba? Medyo ginagawa ang kanilang road. Mm. Ito tayo guys, Abreeza. Papasok tayo maya-maya sa loob. Yan, dito ang entrance. Marami rin palang mga magagandang site. O, diba? O, pagpapasyal kayo sa Davao, ito'y banda sa malapit sa Bajada, Panacan. Marami rin pala mga condominium dito. Hmm, papasok na tayo, baka bawal ang cellphone. Sige, baka tayo yung mga security guard. Here na tayo sa loob. Hanapin natin si Watson. Si Watson!
Meron siyang contest sa loob.
Seven, wrong. Eight, wrong. Nine, wrong. Ten, wrong. Eleven, correct.
Para rin palang ano, ang mall dito. Maganda siya. Di ba? Yun, guys. H and M. Magala-gala muna tayo pag may time. Kaya lang parang mamahalin ang kanilang mga produkto. Hanapin natin si Watson. Nandito tayo sa third floor. Nasaan kaya yung Watson? Fresh air. Cebuana. Pero maganda ang view niya, no? Ah, baka nasa loob. Ah, with matching airplane. Baka bababa dito yon. Malapit lang kasi dito, guys, ang ah, ah, airport. Yan, guys. Pasok tayo sa loob. Second floor daw ang Watson. Ay. Hanap-hanap tayo. Yan. Hmm. Ngayon lang tayo nakagala, guys, dahil sa dami kong mission therapy. Dito pa tayo sa Davao. Oh, ang cute naman ito. O, di ba? Oh. Makikiselfie lang tayo. Yan, ganda ng flower. O, di ba? Ay, Lord, thank you. Nagkaroon tayo ng times, ilang araw tayo nagpahinga kasi may nararamdaman akong hindi maganda sa aking katawan. Kaya kailangan natin na mag-recharge. O, di ba? Mukhang fresh na fresh ang lola nyo. Medyo hindi natin alam yung lugar na to, kaya mag-iikot tayo ng mag-iikot. Ikot-ikot lang. Second floor daw ang Watson. Kasi nagtanong tayo sa labas. Sabi daw third floor daw. Pero nagtanong tayo doon sa pinuntahan natin security guard.
Again, for fifteen seconds.
Second floor daw.
Melissa loves to mix liquids.
Ayun. Math Mania pala to.
Originally, she had a liquid mixture of thirty percent alcohol.
Math Mania.
She added some amount of water to this mixture to make one thousand five hundred milliliters of a new mixture.
Oh. University of Philippines, Mindanao. May Math Mania dito.
How much water was added in the new mixture contains twenty-two point five percent alcohol?
Ay. Buti pa sila genius sa math. Tayo hindi. Saan tayo pupunta? Ikot tayo. Hanapin natin yung ating hinahanap. Marami rin pala rito mga ano. Oh. Ngayon lang tayo nakapag-ikot ng mall. Hello! Yan.
Oh, nagpaayos ko na rin yung relo ng anak ko. Dito tayo sa malapit sa Robinson Supermarket. Hmm. Ano ba pangalan nito? Watch Clinic. Ay, thank you Lord. At natapos din, nakabili tayo ng oil natin. Mm. At saka napaayos ko din yung battery ng relo na binigay ni Tita. Ang ang para kay Kuya Enchant. Palabas na tayo ngayon, guys. Ah, thank you for watching po. Ah, lagi nyo lang ako i-follow, i-subscribe. Ito, gala ang lola nyo. Pahinga ko ngayong April. Kaya medyo konti lang ang ita-therapy natin today. Andito diri po ako sa Davao ngayon. Ay, Davao City. Kaya pahinga muna ang lola niyo. Ayan, thank you Lord. Thank you for watching. God bless you all.